Ayan, mga idol, sobrang traffic dito sa crossing. Gusto maglakad, kita nyo. Bumper to bumper yung ano, mga idol. Bumper to bumper yung mga ano, sasakyan. Paano kaya uusad, mga idol? Ang aga-aga, alas 7 pa lang. Bumper to bumper na yung sasakyan. So what's up, what's up, mga idol? Grabe. Traffic, oh. Traffic, traffic. Sobrang traffic, mga idol. Hindi umuusad yung mga sasakyan. Ito pa si Elbow. Yung kamukha niya. Bumper to bumper sasakyan. What's up, mga idol? Tayo sa saan? Mga sasakyan, ha? Yung mga idol, ang haba niyan. Haba. Habang traffic. Sobrang habang traffic, mga idol. Aga-aga traffic, oh. Diba? Umuusad ng konti. Kaso mahaba 'to, mga idol. Crossing hanggang doon sa Bandar Barasoain. Oh. So, what's up, what's up, mga idol? As you can see, mga idol, traffic hanggang doon sa dulo. Ayan. Thank you so much, mga idol. Don't forget to subscribe our channel, Boss Philip Vlogs. Thank you.